Yan, good morning mga kaGiGiL. Gisa na tayo ng bawang, sibuyas. Ay, ang bango talaga. Nakakagutom kaagad, ano? Pag maggigisa tayo ng bawang sibuyas, nakakagutom agad mga kaGiGiL. Meron tayong shrimp, ano? Maglalagay tayong shrimp. Konti lang naman. Ayan. Pangsahog lang, kumbaga. Next na, put the soak ampalaya in salt. Yan, binabad po natin siya sa tubig na may asin para hindi mapait, ano? Tapos nilamas-lamas natin. Ganun ang technique. Nalaman ko pa kay Mother Dear. Yan. Gisa-gisa lang muna. Tapos may add water, no? Yan. Add tayo ng water. That's about it. Okay na yan, no? Then, simmer, simmer. Maglagay tayo ng pork cubes. Yan. Lagay na po natin yung itlog, no? Tatlong itlog po yung ilalagay ko. Yan. Huwag muna po natin hahaluin, no? Pabayaan muna natin siya maluto ng konti, then mix na natin. Yan, mix na natin siya, no? Dahan-dahan lang. Yan. Ayan, luto na, no? Titikman na natin. Ay, wow. Masarap. Ternuhan na lang natin ito ng fried fish, ano? Ano tayo, mga